Hello mga kaibigan, ah, isang magandang ah, umaga po muli sa ating lahat. Tayo po ngayon ay ah, maaga mong uling maalis. Papunta po tayo sa quarry. Dahil po ano, wala pong buhangin, no? Wala silang hahakutin. Yan mga kaibigan, ah, ubos. Kaya maaga tayo ngayon mga kaibigan. Bagaman at ah, maulang umaga, eh ayos lang at mamaya namang tanghali yan eh mainit na po yan ulit. Okay mga kaibigan, ah, bago ako tumakbo ay bumabati po ulit ako ng isang umaga po sa ating lahat. Pagpalang umaga. At ingat-ingat po tayo lahat mga kaibigan. Lalo pa yun na po yung mga nabiyahe sa lansangan mga kaibigan. Good morning!